Bento cake lang yan, pero bakit ang mahal? O di ba? Mas napapamahal pagka mas maliit ang ino-order. Bakit? Dahil hindi komo maliit lang yan, eh konti ang gagawin or less ng gawain. Maliit lang siya, oo, pero sa gawain ay same lang din yan sa malaki. At mas mahirap pa nga yan gawin dahil ang mga details niyan or toppers, lalo na kung fondant, iyan ay mas mahirap kung maliliit ang gagawin. Mas mahirap gumawa ng maliit na mga toppers. So ayan po ay fondant ang toppers niyan. White color, mabilis lang yan. Pero sa liit niya, mabilis dahil nga white lang siya, plain white, at maliit lang at wala nang filling. Pero pagdating sa topper, mas mahirap gawin ang maliliit na topper. So ayan, katulad niyan. Hindi pa nga ako satisfied ng paggawa ko ng collar dyan kasi nagkahiwalay siya. So ayan po, maliit man o malaki na cake ay parehas lang ng ginagawa, parehas lang ng trabaho, parehas ng hugasing. Kaya mahal po talaga pag maliit. Dahil hindi ko mo maliit ay less na ng trabaho at less na ng oras na igugugol. Thank you for watching. God bless!